A betrayal of public trust when the Department of Education during his time or her time rather, isa ang DepEd sa most trusted government agency of the government. So paano mo masasabi na betrayed ang public? No? Those are some of the uh, thing na kailangan nating intindihin. Kung titingnan natin mabuti, ito po ang grounds na maaaring uh, plunder, no, na ginawa ng administrasyong ito. Paglilipat ng pondo mula sa PhilHealth patungo sa National Treasury, eighty-nine point nine billion pesos. Nagbenta po ng ginto, no, one hundred twenty-nine billion. G S I S, sixty-two point five billion. S S S, sixty-two billion. Land Bank of the Philippines, sixty-two billion. Development Bank of the Philippines, sixty-two billion. P D I C, one hundred seventeen billion. Ang sinasabing flood control project, five hundred billion. Ayuda, no, na ginawa po ni Martin Romualdez na nagkakahalaga ng five hundred billion pesos. Ang confidential fund na inilaan sa Office of the President ay four point five billion pesos. And of course, yung mga nananalo sa sweepstakes, sa loto, no, na hindi makatotohanan. Okay? Pangalawa, yung ibinabato nila kay uh, Sara Duterte na death threat. Ang nauna po talagang gumawa ng paraan para i-assassinate o para patayin o para patahimikin ang Vice President ay ang grupo po, no? Ang grupo ni Marbil. Okay? Kung inyong matatandaan, tinanggal ni uh, Police Chief, no, Marbil, yung mga security guards ni Vice President Sara Duterte. Tinanggal, bakit? Para madali po siyang patayin. Para mawalan po siya ng mga tagapagtanggol. Alam niyo po ba kung sino yung, sino-sino yung mga tinanggal? Yun po ay ang mga kaalyado at sumusuporta kay V P Sara. Tinanggal po nila. Iniwan po yung mga kakampi po nila. Bakit yung mga kakampi nila ang iniwan? Dahil para mayroong tinatawag na inside job. Para madaling mapatahimik si Vice President Sara Duterte. You don't need an evidence, no, para sabihin na mayroong death threat ang Vice President. You really don't need. Bakit?
Bakit mo tatanggalan ng security guard ang pangalawang pangulo? Para saan? Anong purpose? Anong kasalanan niya? No? Yung confidential fund na one hundred twenty-five, uh, twenty-nine million or one hundred twenty-five rather, naglabas na po ang Commission on Audit at sinabing ang Confidential and Intelligence Fund ay unmodified. Ibig sabihin ng unmodified decision, nagsubmit ng mga resibo si Vice President. Lahat po ng pinaglagyan ng pera ay ibinigay po ni Vice President. Kaya po unmodified. Ibig sabihin hindi po niya pineke, hindi po niya minanipulate, hindi po niya binago-bago. Kaya nga po unmodified, no? Unmodified. Kung ano lamang po yung report, kung saan nga ba ginamit ang uh, pera, yun lamang po ang kanyang pinresenta. So ano po ang ibig sabihin noon? Hindi po siya nanguha at nangurakot ng pera. She's working for the best and for the betterment of the Philippines. Now, panoorin po natin ang naging uh, uh, pagsasalaysay ni Vice President Sara Duterte at ano-ano nga ba ang grounds against Bongbong Marcos Junior for impeachment. Okay? Ayan po yung sobre. Andyan po yung limang impeachable offense against the vice, uh, against the president. So, ayun na nga mga kaibigan. Uh, kung nais po ninyong masuportahan ang uh, Vice Presidente, sa pamamagitan po ng video na ito ay maipapaalam natin sa maraming Pilipino ang mga bagay na hindi na tama, mga bagay na kumbaga ay binabalahura na ng mga kongresista ang ating saligang batas. Hindi na nila kinikilala ang preamble, no? So I hope everyone uh, please like, subscribe, and share this video para mas marami po ang makaalam. Okay?
Yung envelope na yan, kaya ko sabi, sinasabi kanina, antayin natin yung next hearing. Kasi hindi pa siya enough eh.
Ang, pinip, ang, ang gusto nila kasing palabasin sa mga tao, yung envelope na yan, galing sa, yung pera na yan, galing sa confidential funds. Yan yung gusto nilang i-portray sa public. Para yung perception ng tao, ay, hindi talaga ginamit para sa ano. Pero kasi, para sa akin, kulang pa siya. So, inaantay ko yung next hearing. Bago ko, bago ko pag-usapan yung envelope na yan kasi kasama yan dun sa triangle. Hindi ginamit ang confidential funds sa A F P, ah. Hindi din siya ginamit sa Y L S. Ginamit siya supporting um, information doon sa mga areas kung saan may nakuha na reports na at risk ang mga bata. Walang binigay na C F sa A F P. Walang binigay na C F sa Y L S. Yung Y L S lang ang um, tinanong. Ah, sinabi namin, ito yung areas at risk. Sabi na yung A F P, okay, gawa namin ng paraan. Based on information we gathered doon sa baba. Si B B M, sabihin ko sa inyo, may listahan ako ng limang bagay na impeachable offense niya. Thing with um, the hearing is kung makikita mo, kahapon, hindi ko napanood, kaya hindi ako makomment, pero um, nakita ko sa transcript na kahit anong sabihin ng tao na nakaupo doon, ng resource person, kukontrahin siya noong nagtatanong. Walang tamang sagot sila tatanggapin. Kahit yung C O A na mismo ang nagsabi kung ano yung trabaho niya, hindi nila tinatanggap na sagot. Kasi bakit ba? Kasi nga, sa simula, sinabi ko, gusto nila mag-impeachment. Hindi nila magawa kasi wala silang kaso for impeachment. So, ang ginagawa nila dyan, nagfi-fishing sila na nagfi-fishing, hanap sila ng hanap. Alam nyo, before ako umupo, alam ko, impeachable officer ako. So, binasa ko yan. Ano ang impeachment? What are impeachable offenses? Ano ang pwedeng gawin mo na ma-impeach ka? Binasa ko yan lahat.
Si B B M, sabihin ko sa inyo, may listahan ako ng limang bagay na impeachable offense niya. Pero sa tingin niyo, papasa dyan sa House? Of course, hindi.